So eto na nga mga HubbyBees. Problema nyo rin ba ang mga basura na kinakalkal ng pusa? Kasi kami dito, di ba Ate Rose?
Opo.
Dati talaga ang problema namin yung basura dito kapag nasa labas. Paggising sa umaga ni Ate Rose at saka ni Lindy, nakakadagdag sa oras ang magwalis at mag-ayos ng mga basura. Kasi nga kinakalkal ng pusa, may mga ligaw na pusa dito sa amin. Ngayon, dati na yung problema kasi ginagawa ni na Ate Rose, sa umaga lilinisin nila, tapos paglinis nila, dodoblehin nila yung trash bag, di ba Ate Rose?
Opo.
Ngayon, nag-isip kami, ano bang way para hindi siya kalkalin ng pusa? At napaka-thankful namin kasi yung kapatid ko from Japan, nung pumunta sila dito sa amin nung holidays, sabi sa amin, meron daw palang technique at saka tip na galing sa Japan. Hindi ko alam kung sa Japan ha, pero sa Japan daw kasi ganun ang ginagawa nila para hindi kalkalin ng pusa. Kaya kung kayo ay may problemang ganyan, ito na yung solusyon. Para hindi kalkalin ng pusa yung mga basura nyo. Paano namin ginawa at paano namin na-resolve? O, samahan nyo ako, puntahan nyo ako. Ganito yung ginawa namin. So, Ate Rose, ipakita natin yung ating technique, ang ating tip para hindi kalkalin ng pusa ang mga basura. So, nandito yung mga basura namin. Ang aming mga halaman patay na. <laughs> Kailangan ng palitan. Ito yung basurahan namin at makikita nyo, ang dami naming bote na may tubig. Yan. Lalagyan nyo yung mga ganito, bote ng mga soft drinks ng tubig at ipalibot nyo lang dyan. Actually, hindi kailangan madami. Ma-OA lang kami. Pero simula nung nilagyan namin ng mga ganyan, ang aming basurahan, Ate Rose, nakaranas ka pa ba?
Hindi na po Hindi na po ako nagwawalis ng mga, ano, sir, kalat.
Wala na talagang kalat as in. As in, wala nang kinakalkal ang mga pusa. Takot sila dito sa reflection ng light, no? So kahit ko na konti na siguro tatlo or apat, pwede na yan. So kung may problema kayong similar, ganun ang gawin nyo. Palibutan nyo lang ng ganito, na may tubig, yung basurahan ninyo. Tiyak akong hindi yung kakalkalin ng pusa. Yan ang aking tip na nakuha sa kapatid kong si Dabi B at saka kay Ate Mai. Yan. Kaya kung may problema kayong ganyan, ano pang hinihintay nyo, ganito ang gawin nyo. At let me know kung nasolve ba ang problema nyo.